Mula July 1, 2022 hanggang May 31, 2025, umabot na sa 4,027 barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po muli si Attorney Mike. At napanood niyo ba yung huling press briefing ni Usec Claire Castro na buong pagmamalaki niyang sinasabi na 4,027 barangays na daw ang naideklarang drug-free? Wow! Bravo! Ang hindi niya sinasabi sa inyo, noong 2022, bago bumaba si Rodrigo Duterte, ay nasa 26,000 mahigit na po ang barangay na deklaradong drug-free, which is about 76% of all barangays sa Pilipinas. At meron tayong mga around 42,000 na barangay. So yung 4,027 na ito na sinasabi ni Claire Castro is only about 10% of all barangays. Noong 2022, meron tayong 76% of all barangays that are drug-free. At ngayon, yung 76% na yan, 10% na lang. Pero tuwang-tuwa pa silang idinideklara. What is there to be happy about? What is there to be proud about? Imposible namang hindi nyo alam yung datos at statistics bago kayo nanungkulan o nung natapos ang termino ni President Duterte. Ang datos na galing mismo sa bibig ninyo ang nagsasabi that our war on drugs is not improving. We are regressing. At hindi namin kailangan ng datos na yan para makita namin ang katotohanan. Kami na nandito sa ibaba at sa mga barangay, kitang-kita natin kung papaano ang pagkalat ng droga ngayon sa ating lugar. Yung mga dating hindi na natin nakikita na proliferation ng drugs sa ating mga barangay, eto na naman, balik na naman siya sa dati. Pero bakit naire-report pa nila ito? Well, they're trying to sugarcoat the bad news.
Dumating na po ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo lahat.